Good afternoon, mga ka divers. Nandito naman kami ngayon sa Talima, no? Yung guest namin noon, ang dami. Ngayon ito na lang pong natitira. Siguro last day din nila ngayon. Iwan ko lang bukas kung meron pa ba kaming guest. Kaya magtanong muna ako dito mamaya kay Sir Rio. Ito na lang pong dalawang natitira ngayon. Noong nakaraang mga araw po, ang daming guest namin, no? So ngayon, ito na lang. Siguro last day na nila po. Kaya sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po Eugene Divers Vlog po, mga divers. Sana po, no, matulungan nyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan.
Anday. Lapar ko, diskuhan. Asa gusto ko sa amigo ko diya. Parang pula ko lang diya.
Nagawit.
Wala ko mas pipili ko. Kaya mo lang mas pipili.
Pipira.
Oo, ko. Wala ka ng milyon. Wala po, ino ni. Papa ko lang po.
Oh.
Wala kami ay.
Ako maupo ka, pikatan, hindi ka ba?
Tulog, tulog mo ni mama. Kamu tabad mo niya tulog ha. Ha?
Kuya Brax, Kuya Brax. Kuya, kay iba ka sa itong puntahan niya.
Pultahan gani ato kaya. Ah, grabe mo hambay wa ka katutas na pito pultahan.
May pupuntahan ba? Wala man dire puntahan.
Ito ba gani?
Ayan.
Ano dia pultahan mo niyo.
Ito na lang pong dalawang natitira po, no? Pwede po tayo makadandaan dito kasi wala po yung boss namin. Yan, ito lang pong BCD, no? Kasi Rio sa Gis. At saka yung Gis at Brian, dive master namin. Sobrang tahimik at sobrang tahimik namin ngayon. Kasi ito lang pong dalawa yung guest namin. Iwan ko lang. Tanong muna natin kay Sir Rio.
이재명이 25만 원씩 주고.
난 문재인 제일 싫어요. 진짜 지원 하나도 안 해주고. 코로나 때 문재인이 대통령이잖아.
맞아요.
아, 외국에 있는 사람 하나도 지원 안 해주고.
외국에 있는 사람은 안 해주고.
Sila today last dive?
어?
Sila today last dive?
어, tomorrow.
Tomorrow? How about tomorrow? Have this?
어, 나 another usa.
Meron daw guest bukas. Then, tapos itong dalawa po, hindi pa po to last dive ngayon, no? Bukas last dive sila. Kaya bukas, siguro tatlo sila, no? Kasi kay meron pong madagdag yung isa namin na guest. May madagdag na isa.
네.
Tapos sila bukas,
Bawi na po sa kasemana kay.
last dive na po sila.
Bawi na po sa kasemana may guys.
Ah, ito naman.
Kaya
Sugod sa 20.
siguro
Almost one week ko.
so, wala naman kaming guest mga siguro ilang araw po.
Mangutang ko tag-iya pa rin. Mangutang ko tag-iya pa rin. Kaya mo, ako pa mayroon, giutang mo nila. After mo karon buwan na, no, doon na ko no.
Wala po ito ah. Ha?
Doon na ko niyo.
Oo.
Dapat yun, mga ko, papa sa ko.
Last nga na guys karong
Yan. Ay. Bukas may madagdag na isa na guest namin mga divers. Tapos siguro mga 20 wala naman kaming guest, mga 1 week siguro mga divers. Ayan. Hanap naman tayo ng option nito kung saan tayo makahanap nito mga divers, no? Yan, oh, yan. Sobrang ganda ng panahon ngayon mga divers, no? Yan, oh. Kita nyo yung dito sa camera ko. Yan. Sobrang aliwanas yung kalangitan mga divers, oh. Kita nyo. Kaya kailan pa kaya ako makaroon ng GoPro mga divers para magamit ko sa ano pagko-content ko doon sa ilalim ng dagat, no? Sayang.
Salamat po, ate kay mo ay
Sana magkaroon na po ako. Yan.
20.
자기 아들하고 그 지금 난리 해갖고 자기 와이프도 지금 들어가 있고 그런 완전히 진짜 그 권력을 이용하고 그렇게 했던 사람인데도 불구하고 어떻게
Yan. Bakit kaya mga divers, no, pag ganitong buwan, no, sobrang hina po ng gis. Lalo na yung malinaw yung karagatan. Grabe. Paisa-isa lang yung gis. Tapos kung titira naman yung amihan mga divers, no, grabe, ang dami-daming gis talaga. Kahit maalon, yan, ang dami. Kahit malakas yung hangin at saka alon, ayan, gusto pang mag-dive.
저 이준석도 친구가
Iwan ko lang talaga nito mga Koreano mga divers, no.
나중에 탈당하고 막 이럴 때 보니까
Pinaka-paborito talaga nila yung maalon mga divers. Parang ano po, masisiyahan po sila pag maalon yung dagat, karagatan natin. Yan. Yan, tatalo na po sila mga divers. Kaya ayan, tutulungan namin.
Yan, relax, relax na relax muna kami mga ka-divers kasi dalawa lang yung guest namin. Yeah, thank you for watching mga ka-divers.